Vice Ganda, ibinunyag kung gaano kaaga dumating si Paulo Avelino sa studio para sa opening prod nila ni Kim Chiu. Excited makita si Missus May pa-flowers pa. Green flag naman talaga ang isang Paulo Avelino. Tumatapang na lahat kasi ng mga taong nakapaligid sa kanila ay mahal na mahal at suportado sila. Maging si L J Reyes ay nagustuhan si Kim Chiu. Kaya nga mas nakikita natin na masaya ang KimPau sa kanilang relationship. Ayon nga sa mga komento, ganito yung maganda, tanggap ka ng ex ng jowa mo. At yung anak binibisita. Hindi yung nagagalit ka pa sa anak kasi may kahati ka. Saka si Kim Chiu, mabait na kapatid yan, breadwinner ng pamilya. Pagdating sa pamilya, emotional siya. Kaya sigurado ako, mabait din siya. O mabait din yan si Kim sa anak ni Paulo. Feeling ko din naman, alam ni L J ang background nitong si Idol. Pareha silang artista at may social media na para malaman ang lahat. Ayon pa sa isang komento, ang bait ni L J, iyon ang dapat gawin. May aki na, ang gwapo pa naman. Ang nakaraan ay tapos na. Ang importante ay ngayon. Bukas hindi natin alam ang mangyayari sa buhay. Sa bawat isa, pati sa mundo. Kaya dasal lang tayo, to God be the glory. God bless. Ilan lang yan sa mga nakakatuwa o natutuwa sa ginawang pagtatanggap o pagtanggap ni L J kay Kimi. Good vibes lang talaga. KimPau forever na.